Ito ang clue kung kanino, kung kanino galing. May letter B sa unahan at may letter Y.
Mm.
May B, may Y, may A.
May B, may Y, may A.
Hulaan nyo.
Oh my God, sino yun? May B, may...
Sabihin ko kung sino yung B.
Sino?
Send nyo muna ang Gcash ako.
<laughs> Zero nine?
Sabi ko sa inyo, zero nine zero seven, seven, zero three, one four four.
<laughs>
Ah, sabi ko sa inyo, letter B.
Letter B, Marino.
Bingot. <laughs> Moreno.
Marino. Matangkad.
Matangkad.
Ah, ano pa?
Mabango daw ang hininga. Hindi ko pa alam eh.
Oh, isa pa, isa pa.
<laughs> May isa pa. Ano pa isa?
Oh, ikaw, ikaw.
Ah, alam ko na kung, alam ko na kung sino to.
Hula mo lang. Sino?
Tono!
<laughs>
Letter B nga, Moreno.
Alam ko na! Bobby, papa ko! <laughs> Ihirapan mo na naman kami eh.
Ah, kilala ko na kung sino.
Sino?
B.
Oh, B.
Vic Sotto.
<laughs> Ay! Tatay pala Luna. <laughs> Oh, si ano, ano, anong clue mo, Chiska?
Ay, hindi. Ano, kamukha niya lang. <laughs>
Chiska clue. Sino nagbigay? Anong clue?
Si Chiska kasi sa kanya galing. Siya ang
Ah,
Oo.
nag-surprise sa akin.
Oh.
Siya ang bugaw ngayon.
di ba B?
Si Chiska ang buga.
Tapos, walang pangalan, di ba? So, clue na lang, Chiska.
Wala.
Ikaw nakakalam clue.
Letter B nga kasi nakalagay.
Letter B.
Alam ko na kung sino.
Bukod sa letter B.
Letter B?
With letter Y.
Um, baby? Ah!
Hi!
Oh, si Ka-baby.
B.
Letter B with
Hindi.
Baby.
ends with Y.
Hoy!
Then Moreno.
Hi.
Parang kilala ko na talaga.
You know.
Sino?
Nagsisimula sa B, di ba?
Ends with a Y.
Kilala ko.
Matangkad.
Y.
Moreno. Si Vice Ganda.
Hoy! <laughs>
Ano yung Vice ganda?
Ay, kilala daw, kilala daw ni Banat.
Hindi, si Juan.
Sino, sino?
Si Piolo Pascual.
Piolo Pascual.
Yun!
Di ba nagsis nagsisimula sa B?
Oo, B.
Ay, hindi nagtatapos sa G?
<laughs> Sino yun?
<laughs>
Ang slow ko, na-slow ako. Sino yun?
Wala.
B nag-end sa... Ah, okay.
Ah, hindi ba yun?
Hmm?
B daw, nagtatapos sa letter G, sabi niya.
Baka why?
Tsaka.
Bitoy.
Ano ibig sabihin?
Bitoy.
Bagang?
<laughs> Bininga.
<laughs> Bagang?
<laughs>
Nagsimula sa letter B. Boy, banat!
Oh, boy Banat.
Binigay niya kay Julie yung bulaklak, tapos nakipicture ako.
Nagpa-picture lang siya, oh.
Oh, yun yun.
<laughs>
<laughs> Yun, mga mare, mga marites kayo, mga
<laughs> Naman.
Ah!
mare.
Nagsisimula sa dulo. Why? Boy Banay! <laughs> Boy Banay!
Aba ka kabinay.
Hindi, okay. Ito ang clue kung kanino, kung kanino galing. May letter B sa unahan at may letter Y.
mm. Saan?
Tama nga.
Basta,
May B, tas may Y.
B Y.
may A. May B, may Y, may A.
May B, may Y, may A.
Hulaan nyo.
Oh my God, sino yun? May B, may Y, Y, may A.
Nandito ako sa Cebu. Dito pa talaga dumating.
Bitoy nga.
Huy, si Bitoy. Hindi, walang O. A lang.
Bagang.
Bagay? Bagay.
Bitay.
<laughs> Bitay.
Batang.
<laughs> Hoy!
Burog?
Oh, pinayhay niyo na to, te.
<laughs>
Teka lang. Alam ko na, te.
B, may B, may A, may Y.
Ah, alam ko na!
Ah, aso, bantay.
Boy driver!
Boy driver daw.
But, <laughs> clue. Isa siyang, isa siyang, marunong siyang mag-drive.
Military. <laughs> Charik.
Right.
Hoy!